Ayun.
Galing pa sa ano to eh, palengke.
<laughs> Per galon pala. Ayan, ayan, ang daming nakuha ni Kuya. <laughs> Diyan po kayo. Ah, sige po.
Kung nasaan?
Ah, opo. Ayun, bahay. Maayos yung ano.
Ete, yung kilikili mo!
<laughs> Ay, bahay, may Opo.
Para makita niyo yung ano. Yan.
Ah. Ay, hindi. Ito, kahit pa paano may mga halaman din pa rin dito.
Yan po sir, tsaka yan po yung kupe.
Yung tirahan nila ate, no? Ang pwede ka makapaglaba, may tambayan. Ganito lang, masaya rin.
Oo.
Alright guys, magandang hapon po, no? Nandito tayo ngayon sa Cavite City, sa may LTO site, Cavite City. So, pasok tayo. Hi, good afternoon, boss. Ayan. Yan, oh, ganito yung buhay dito, no? Wait lang.
Oo.
Ano?
Yun lang ako, wala akong ganyan.
Ah, ka ba?
Isang ano lang ako eh.
Hindi kayo nag-aano ho dyan?
Mahirap.
Boy, ano yan, boy?
Wala, nagpa-vlog lang.
Wait lang, pakita natin si...
Para makita ka lang.
Yan si Kuya, oh.
Ano, kahit na bagyo o trabaho.
Yan, oh. Ano po yan, boss? Tahong?
Ah.
Tapos, ba't ginaganyan?
Eh, para malinis.
Para malinisan?
Para malinis.
Ayun.
Galing pa sa ano to eh, palengke.
Ganun pa yata yung ano. So, sa tansya no po yun, mga ilang kilo po yan? Magkano ba per kilo po yan?
Hindi, per galon to eh.
Ay, per galon.
Pag sa per kilo to, mahal na to.
<laughs> Per galon pala. Ayun.
Meron din nabili dito na ano, per galon. Eh, per kilo.
Yung yan, boss, mga ilang oras nyo kinuha yan? Matagal.
Saglit lang naman to.
Ah, saglit lang.
Pag makapal pa, saglit lang.
Sige. Ayun si tatay, ano, mga tahong. Sige po, thank you.
Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Parating lang.
Ayun, paparating mga ano rin, mga tahong ulit.
Ayun, salubungin mo kabila.
Hindi, nagpa-vlog lang.
Ay, ay.
Ah, nag-vlog.
Good afternoon. Oo.
Ayos din pala rito, no? Ang nakakatakot dito pag may lumaglag na gamit.
Ayun lang. Oo, mga cellphone.
Yun.
Dito po. Hawak lang po kayo dito.
Ayun si... <laughs>
Ay, ano ba? Relax ka na ba?
Oh, may tindahan din pala rito, no?
Opo, may mga tindahan po dyan. Sige po.
Pero matitibay din, no?
Oo, ba ilang bagyo na to? Hindi naman
Ayun, ang daming kuha ni Kuya. Ang dami niyo pong kuha, no? Sabi, oh. Mga ilang oras po yan kinuha?
Dalawa.
2 oras po. Oh. O yun, talaba, marami rin, no?
Sabi mo, talaba at tahong.
Tsaka tahong.
Talaba mo at tahong. Talabang Cavite City at tahong Cavite City.
Oo, opo. Hindi din sa Bacoor, no? <laughs> May talaba din sa Bacoor, eh.
Ah, meron din talaba raw.
Yan si Kuya.
Ito kasi tatlong timba lang order sa akin kaya
Ay, ganun. Kasi pag kumuha kayo ng marami, hindi rin may dispose, mamamatay lang.
tatlong timba mamatay lang. Oo.
Yun.
Kaya tatlong timba lang kinuha namin para yun lang order.
Yun lang yung order po, no? Yun, no?
Damay lang yung talaba na yan dyan.
Pero masarap po yung talaba, ah. Lalo na pag may ano.
Kinilaw,
<laughs> Tapos mayroon kang pagsasaluhang ano na.
sambilog.
<laughs> Isang bila. <laughs> Sige po. Thank
Ito, sabi niya sa kunin niya.
you. <laughs>
Anong dala mo na naman?
Ang galing, oh. Itong mga bahay-bahay, guys. Na. Tindahan, no? Oh, marami ring mga isda. Isda ba yun? Parang mahahabang isda.
Isda.
Maliliit.
Oo. Yan! Ang tindahan dikit-dikit, oh.
Oh. Tindahan na naman.
Tindahan din.
Ayan, guys, tindahan. <clears throat> Tindahan ulit to. Magkatabi.
Dikit-dikit.
Ito maganda-ganda.
Ayun, oh.
Ay, may tahong ulit. Ito maganda-ganda. Maganda-ganda to. Malaki.
Oh, laki nun.
Parang talagang bahay na ano.
Malaki naman na nagastos dyan.
Grabe, oh.
100,000 rin.
Oh, ang ganda, no? Pwede ba tayo <laughs> Hindi. Ayun, ang ganda.
Paalam tayo.
Hindi, wag na. Okay na po yun.
Magbablog lang.
Ay, hindi. Diyan po. Diyan po kayo. Ah, sige po.
Sama niyo ako sa vlog, kuya.
Natagpuan niyo na?
Oo, kaso
Wala, itong Herberto, hindi ko matagpuan to. Hindi ko matagpuan yung Herberto eh.
Opo.
Kung nasaan. Naghanap kami ng wala.
Wala, nag-vlog lang kami. Oh! Wala ang pera!
Hindi to kumalas yan, no?
Ayan. Sige, matibay yan. Ito ang bahay ko, magulo. Ayan, ang mga anak ko.
Ah, opo. Ayan, bahay ni Kuya.
Yung piniprito!
Ate, piniprito!
Baka masunog!
Ayun, pwedeng makapasok.
Ito, wala pang ano, sa ano pa.
Ayan, dyan na rin yung lutuan, no?
Ayan ang bahay ko, magulo, makalat.
<laughs> Hindi, okay lang ho yan. Basta tahimik. Tsaka maayos yung ano.
Denden, yung piniprito mo!
<laughs> Ayun, no? Tapos may kwarto rin po, no? Ay, ayos na. Ayan.
Tindahan pa rin, oh.
Oh, <laughs> grabe, no? Hindi mo talaga problemahin ang tinda.
Lang yan.
Kasi ate natatandaan ko.
Opo, ako po yung may-ari dyan.
Opo. Nung nakaraan po, sobra ano na kasi, parang isang taon na. Kayo rin po yung na ano, for second time ko po dito.
Opo, oo.
Ayan si ate, oh.
Ayun, oh.
Ayan, bahay ko. May mga apo na dyan.
Ikaw na siya, papakilala ko yung bisita ko.
Opo. Ayun, oh.
Sama.
Babae, may mga sariling mundo, oh.
Ayan, asawa mo dan. Siling ka doon. Oo, yun.
<laughs>
You know?
Siling ka kani.
Gusto niyo dito?
Sige po.
Ako, sir.
Gusto niyo dito?
Sir, oh, para makita yung dagat, sir.
Opo, wait lang po, ah.
Maganda to, sir, eh.
Pupunta po. Saan po tayo?
Gusto niyo dito?
Sige, dyan muna, sir.
Diyan, dito.
Yung bahay na yan. Walang tao.
Dadaan po kami ulit dyan po.
Dito rin sa amin, sir.
Yan, sir.
Para makita nyo, sir.
<laughs> Opo.
Para makita niyo yung ano,
Karina at saka
yung kubo sa laot. Gusto mo makita?
Ah, yan. Saan pong daanan dito?
Ito.
Ay, sige. Sige, thank you. Parang masaya rin dito, no? Pag ano, basta tahimik, basta <clears throat> ayan,
Ayan, mga kubo.
ano mo yan? Ah, may ano pa rin ho ba dyan?
May mga tahungan dyan, oh. Baka lumusot ka. Yung may mga bahay dito, may kubo rin dyan kasi may mga tahong, mga pabiyaya ng tahong yan, tsaka talaba.
Ayan, guys.
Paano na yan?
Maraming mga isda yan, no? Ano ba yung isda ninyo? Parang,
Ano yung mga buging yan? Hindi kinakain yan?
ay, hindi ho kinakain yan.
Opo.
Wala, nag-vlog lang sila. Ganyan lang yung
Hi po. Good afternoon. Afternoon na ho. <laughs> Ito, kahit pa paano may mga halaman din pa rin dito.
Ate, sir, makikita niyo yung bahay ko, sir. Loob ng bahay, sir. Ito, sir, oh.
Uy.
Ito, sir, pasok kayo, sir. Ito, sir, oh.
Oh.
Oh. Nagiba, sir, na ano yan, sir.
Grabe no.
Opo, ng bagyo, yung Karina tsaka Enteng po. Ayan po, sir, tsaka yan po yung kubeta na. Wala na po, oh.
Ay, eh paano yan?
Tandaan lang po. Wala po pa, sir, kami ayuda, sir, eh.
Ayan oh guys. Oh.
Pagka na ano, kumita, ano nila.
Ayan guys, ito yung ano,
Sige po, sir.
yung tirahan nila ate, no?
Makikita, ganun. Pero ni Jigs, ni Jiggers, kakilala rin pa ni sir, si Jiggers.
Grabe guys, tingnan nyo. Ito yung bahay nila, no? So, anytime malalaglag ka dito kung <laughs> sakaling ano, nasira daw to ng ano, ng bagyo. So, ayan.
Takbo ka ng takbo, madulas ka.
<laughs> Sanay na kayo rito, no?
Dito sir, gusto nyo?
Sige po, pasyal, ikutan po natin lahat yan.
Ito ang may-ari ng karagatan.
Opo.
Yan ay may hasang yan sa tenga. Pero nagugutom din.
Kumakalam rin sa
Ito na.
Di ba nakakadulas yan? Ay, ito maganda oh, kasi may ano siya. May parang pwede ka makapaglaba, may tambayan, may balkon.
Oo, oh, yan ang gusto ko, ganyan. Bahay ko walang ganyan, kaya nainis ako.
Nasa ano na po kayo eh, sentro, gitna.
Oo, kaya, ayun ang pogo, oh.
Pogo? Oh?
Nirimulya.
Ay, yan yung Island Cove. Diyan na po yung Island Cove.
Oo. Oo.
Pero wala na yan, sinarado na lahat ng Pogo yata po ah.
Oo, wala nang ilaw yung gaano. Hindi katulad doon sa loob may ilaw, ngayon sa labas na lang.
Stop operation na po sila, no?
Oo, hanggang December na lang yan sila.
Ayun, no? Guys.
Yan, halos mga meron yan. Dito na may-ari. Mga kubo rin mayaman.
Ayun.
Yung mga walang kita.
Parang ang saya-saya rin dito. Maski ganito lang, masaya rin.
Oo.
<laughs> Basta wala ka lang kapitbahay na yung lasinggero na pala
Hindi, nagiinom naman sila pero hindi magulo.
disiplinado.
Oo.
Yun yung maganda ho.
Kanta-kanta lang sila.
Yun, maganda yung parang masaya lang.
Wala yung sabi mo, away, wala.
Huwag yung
Hindi katulad doon sa kabilang dagat.
ay, yung ganun.
Kanyakaw.
Oho.
Sa may City Hall, doon ako.
Oh, yun yung mga ganun, no?
Sila-sila nagsasaksakan ng ganda.
Oh, ay. <laughs> Ayun guys, oh, napakarami pa rin mga ano, no?
Oo.
Hmm.
Yung Maynila, dyan eh.
Ano po. So, sanay na pala lahat.
Oo, kahit mahulog yan.
Maski bata, oh, tingnan nyo. No?
Marunong na yan. Oo.
Eh, buti pag hindi ka malaglag.
Sanay na yun sila, mahulog naman sa tubig.
Ligo na tayo dagat.
Ito, ang ganda dito.
Ayan, mga wala pang ayun.
Tuklap yung kwarto namin, sir. Papasok, sir. Pwede naman, sir.
Ay, good afternoon po. Hindi ba malalaglag yan, oh?
Dito.
Tingnan mo, sir.
Eh.
Sir, sir.
Saka ang ano sabi, di ba na mahulog pababa, wag lang pataas. Diba?
Ayan, sir, oh, natuklap na yung kwarto namin.
Mas mahirap mahulog ka ng pataas.
Oh, pa doon, sir.
Oh.
Natuklap. Huwag yun, nakarina sa kainte.
Ayun, grabe, no?
Ano pa doon, sir, oh. Sige, sir, hindi yan maano, oh. Oh, ayan, sir.
Ay, ito yung kwarto nila.
Nalagyan na lang namin, sir, ng mga balde.
Hmm.
Ayan po, sir. Ito nga dito, maano na, sir, oh. Marupok.
Pero ano po, pag kunyari may bagyo, may ano ganyan, hindi naman kayo pero sa bagay, tested na po siya na hindi siya tataas ng sobra-sobra yung tubig.
Nalikas po kami, sir. Opo, sir. Hindi naman.
Hindi naman po, no?
Oh, hindi naman po.
Oh.
Hindi naman.
Kasi ang sarap ng tulog mo tapos aabutin ka ng ano, tapos yung paglabas yung mahirap po, no?
Kaya nga po, sir, eh, buti nga may ano pa.
Yung lalabas ka ng ano.
Oo nga po, sir. Eh. Opo.
Ayun, sila, ano, one time makakabalik pa ulit po dito.
Sige po, sir.
Salamat po.
Sige, ma'am.
Tindahan din ito.
Sige, pasukin na natin po yan. Uy. Gumagalaw to.
Tindahan naman.
So, ibig sabihin, bahay pa ho yan.
Bahay din yan.
May maski may ganyan. Oh.
Bagong gawa yan.
Bagong gawa ho, no? Ah, grabe ang hirap siguro magdala ng mga gamit niyan or ibinabangka ikot muna.
Minsan ganun, bangka. Minsan, mano-mano.
Kasi kung idadaan mo ho dito, grabe ah.
Kung malaki ang gamit mo, bangka mo na. Pero kung mga maliliit lang, dito.
Ano ho yun? Tulong-tulong po ba yun or magbabayad ka talaga ng
Depende. Kung ka, oh,
kung marami kang kamag-anakan or ano? Ayun. Hmm. Hmm.
yung wifi.
Oh, galing ha, may wifi ano rin. Anong ano ho dito? May PLDT rin po dito or connection ng ano?
Oo, lagay yan.
Ang galing. <laughs> Kumpleto rin kahit papaano. Hi sir. Good afternoon. Kahit papaano, no?
Anong vlog yan, sir?
Hmm.
Marami na kayo narating dito sa Cavite.
Taling itim iti pihi. Straw lambat. Ito masikip. Hi.
Sige.
<laughs> Vlog lang po tayo, ha. Ay, sir.
Yan.
<laughs>
Wala, nag-ano lang kami. Kinakamusta namin yung mga bahay-bahay nyo.
Hi.
Pag ako tumama sa Pepito Manaloto, isama ko kayo.
Okay. <laughs> Ayan, si mama. Tatlo po kayo rito po?
Apat.
Apat.
Nahawak si ate ng ano.
Uy, meron kumpleto, oh.
Oo.
Uy, ganun lang din ho dun, no? Meron na agad-agad. Sige po, salamat po. Bye-bye. Ito ito ang ganda, oh. Ay.
Yan, mga kalapatids. Mga kalapatids. Kuya, may bahay dito, kuya. Yan kaya, interview mo yung bahay niya.
Oh, maliit.
Ay! Sikat na kayo! Hello, guys! Vlogger din! May vlogger!
Ito, Red Cross.
Ano, yan po yung ano, no.
Red Cross, ito yung DSWD.
Ah, ito, kulong-tulungan niyo yung bahay namin.
Yung sa kabila yun.
Oo.
Kuya, abandonadong church. Andito si Jesus.
Iba na po yata po dun, no?
Kain niyo kami.
Dito na lang, andito.
Oo.
Ano, sa tahungan po yan?
Oh, may mga bahay din dyan. Yan, maraming ano dyan.
Yung maluwag-luwag pa po dyan, malinis-linis pa. Dahil malaki pa yung space.
Ito, may ano ata ito, isda.
Sabi.
Ah, wala, walang dala yan. Walang dala.
<laughs> Silip nga tayo dito.
Hindi kayo nakahango? Walang
Uy! Ba't naka... Ayun, ano?
Doon, maraming asset doon. Hindi tayo makaka-obra doon.
Ah, wag na ho doon. Delikado.
Oo.
Pakita ko lang ho yung ano dito.
Oh, dyan, yan, DSWD. Ayan, naval base, oh, yung barko.
Oh, oh.
Ayan, oh, naval base na yan.
Ayun, yun po yun, no?
Navy.
Oo.
Ito, DSWD, ito, Red Cross.
Sangley Point na yan. Saan yung Sangley Point dito?
Sa Sangley naman, doon na sa kabila.
Ah, yung airport na po yun, no?
Oh, mga Coast Guard. Diyan, mga Navy.
Maluwag po ito. Maano pa dun, no? Oh, presko po yan dahil nasa gilid. Walang nakaharang sa kanila.
Pero pag bagyo naman, basa kayo dyan. <laughs> Wala kayong pangontra eh.
Ayun.
Wala.
Oo.
Martilyo na daw, tsaka walang ari. No. Justin pala. Justin! Kumpare, Justin. Justin, muntikan ka na, no? Kaganina, no?
I-assist mo si sir. Uy, i-assist mo si sir.
Ito na nga, palabas na kami.
Hi. Kumusta po kayo rito? Okay lang ha?
Okay lang naman po.
Ayun, no?
Yan ang mga, hindi naman medyo ano,
Nung bagyo, paano? Okay naman, hindi naman.
Yan ang mga magandang lalaki dito.
binabaha lang naman kami dito.
<laughs> Laging baha.
Lagi dito.
<laughs> Ah, umangat talaga ho, no?
Umaangat yung tubig.
Ah, okay.
Umangat yung tubig bago bumababa rin siya.
Sige, thank you. Dito tayo.
O, tindahan ulit.
Tindahan ulit, ano? Hi, ma'am. Good afternoon. Eh, tindahan ulit.
Ayan. Oy, wag muna kayo mag-ano dyan, eh.
Magkakatabi ang tindahan minsan.
Nagpa-vlog dito si sir, oh.
Ay, bakit?
Hi po.
Ang ba't tinatakpan mo ang bibig mo?
<laughs>
Ayaw makita ang mukha mo?
Hindi ako. Kita tayo niyan.
Para makita yung beauty nyo.
Para makita yung beauty.
Kita ko na kamag-anak ko niyan.
Sige po, thank you ah. Sige po, thank you. Thank you.
Salamat. Shout out.
And shout out day si ate. Taga, sige po.
Shout out kay Batcha.
Okay lang po. Shout out.
Nilalagay yan sa dagat. Tapos, pag matagal na, kakapitan na ng tahong yan.
Eto po, mga galon-galon na yan.
Oo. Hindi nyo nakita doon, dami nakalutang.
Ah,
Doon.
yan pala yun.
Nakalutang yan. Isa-isa.
Ah, ito sa ano?
Ganda yung
Yan
Lumayas na
diyan kakapit yung
pala yun, no?
Kinuwento subject
similya.
Pwede naman.
at hindi kinatutuwaan ng sugo. Kapag daw hindi pa sila umalis, ay kakatay pakain sa buhaya.
Ang dami. Wow, ah.
Ito, hindi sa to.
Sobrang tindi raw ng pananampalataya ng mga katutubo para kay Johnny, na kahit
Hinila sila Patrick dito mamaya.
Ah, dito na ho tayo kanina ho, no?
ano pang kababuyan nito ay tinatanggap nila.
Hindi, yun, sa kabila tayo.
Ay, iba rin po yun.
Iba, oo.
Umalis na lang daw noon sila
Ito ho, no?
Yapin.
sa Ina. Obvious na isang matinding
Kasi,
Bago ang lahat!
kulto raw yun sa pamumuno ni Johnny.
yun.
Bago ang lahat!
At may kapangyarihan talaga siyang Johnny sa
Subscribe na!
Subscribe na.
kadiliman.
Ano yan?
Subscribe na!
Mag-iigib ka. Yan.
Yapin yung sticker.
Ang inaalala ni Sir Jeff ay yung mga
Wala na, ubos na.
Ano subscribe?
inosenteng katutubo.
Baka! Ano?
Nasasaktan pala sila.
Bago ang lahat! Subscribe na!
Ah, dito na ho tayo kanina, no? Naikot na na ho natin, no? Yun.
Nasaan yung kasama niyo?
Ha? So, ito yung mga taga rito, no? Mga bata, no? Ayan. Ayan.
Yung sa Facebook niya.
Facebook saka ano po? Saka YouTube, YouTube, YouTube.
TikTok.
Marami po ako. More on YouTube.
Cellphone ko yun eh. Ako ang nag-guide eh.
Subscribe mo na ako.
Kaya nga eh, ako na mo.
Subscribe.
Yun.
Tara! Subscribe mo ako!
So, ayan guys, no? Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin dito sa LTO site. Ano?
Opo.
LTO site, Cavite City. So, yan. Yan yung ano natin, yung naipakita natin na buhay dito sa ibabaw ng tubig dito. Yung mga kababayan natin dito, no? So, yun nga, siyempre umaasa rin sila sa tulong ng ating mga pamahalaan kasi yun nga, yung buhay nila medyo hindi siya ano, kumbaga sa tubig na lang, no? Sa tubig iniigib, pinapasok talaga. So kung magkaroon nga daw sila ng mainline man lang tapos maghati-hati na sila dyan, so mas malaking tulong sa kanila yon na hindi na sila mag-iigib na pinapasok.
15 pesos isang container.
Ayun. 15 pesos po isang container? 15 pesos?
Oh, 15 pesos.
Grabe, no? 15 pesos daw isang container. <laughs> Mahal-mahal.
Nawasa. Ayun, ganun, no?
Ah, 15 na yan?
Oh, 15.
Ah, pero nawasa pa lang yun, hindi pa yung maiinom.
Opo. Depende. Pwede naman siguro inumin nawasa.
Eh, yung inumin na mineral, eh, 20 po yun.
Ah, 35.
Ang mahal?
Bibili ka sa kanila, sa mga tindahan. Kasi may mga nakakumpleto na 25 pag sa labas.
Ay, oo. Pero wag sa labas, 20, parang ganun. Oo. Ayun. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa ating subscribers and viewers. Maraming salamat sa pagsama nyo, no? Hanggang sa susunod po ulit. Nawa hindi po kayo magsawa na sumubaybay sa ating mga upcoming videos. Once again, maraming salamat and God bless po.
So ayan guys, no. So sa pagsakaling ito po na vlog natin dito ay kung yung kikitain po niya, pag kumita po ay babalik po tayo rito sa mga ano natin dito para magbigay tayo ng konting tulong po, no. So sana guys, suportahan niyo po ang vlog na to. Huwag po tayo mag-skip sa mga ads para sakaling kumita, babalik po tayo rito at makatulong po tayo rito. Maraming salamat and God bless.